five hundred. Magkano ba yung gusto mong pera, Nay? Sabi mo kanina, isang libo.
Dagdag, dagdag, dagdagan mo ang libo.
Ay.
I love you, Tatong. Maraming salamat po sa pagmamahal mo sa akin.
Ano pangalan ni Nanay?
Este, Esperanza de Ver.
Esper? Kasi, Nay, naliligaw kami, papunta kaming Maynila. Saan ba yung papuntang Manila, Nay? Hmm. Anong hanap buhay ni Nanay?
Magpalimos.
Ah, nagpapalimos ka, Nay.
Oo.
Ilan asawa mo?
Isa lang.
Anak po?
Dalawa.
Ha?
Da, tatlo.
Tatlo anak. Hmm. May nalimos ka na.
Wala pa po.
Ay, bakit wala?
Punta ako pala.
Punta ka ng bayan.
Bayan. Oo.
Hmm. Taga saan ka talaga, Nay? Pangasinan ka ba?
Oo, palatong.
Balatong?
Oh, binalatungan.
Palatong.
Ha?
Ah, sige po. Bigyan niyo ako po. Tulong.
Tulong? O, teka lang, Nay.
Bante tayo.
Nay, doon tayo. Tabi natin kasi masagi tayo.
sixty-four.
sixty-four ka na, Nay.
Oo.
Oo, ilan ang anak mo, Nay?
Tatlo. Isang lalaki.
Oo. Tatlong lalaki.
Isang lalaki, dalawang babae.
Ay, yung mga anak mo, Nay, may mga asawa na.
Oo.
Oo, bakit gumagala-gala ka pa, Nay?
Ha? Punta, malayo sila.
Malayo sila? Nasaan ba yung mga anak mo?
Sa abroad sila.
Ah, nasa abroad na.
O ayaw na dito, ma more, mura dito.
Ha? Mura dito? Hindi, yung anak mo nasa abroad sila? O dapat hindi ka nila pinapabayaan na, inaalagaan ka nila.
Pabayaan mo, Diyos na lang ang bahala sa akin. Nung ayaw na kong tanggapin.
Ay, ay hindi ka na tinatanggap ng mga anak mo? Nung nasa ab- pero ngayon nasa abroad sila, Nay.
Pabayaan mo, ang Diyos lang bahala sa akin.
Ah, sa Diyos na lang bahala. Bakit na? Hindi ka ba
Nung ayaw ako,
ayaw ka tanggapin ng mga anak mo?
oo.
Bakit ganun? Pa paano nangyari yun? Ba't ayaw ka tanggapin, Nay?
Napapano, madamo sila.
Madamot na yung anak mo, pero hindi. Kasi pinalaki mo yung mga yun, di ba? Tapos ngayon, nasa abroad na sila, dapat sila ang nag-aalaga sa'yo.
Wala, da, madamo.
Madamot na?
Oo.
Kawawa ka naman, Nay.
Oo.
Hmm. Pero nakakausap mo yung mga anak mo.
Hindi ko makakausap. Magamot.
Hindi ka nila tinatawagan? Saang bansa sila naroon?
Sa, sa kwan, Eh, Abroad.
Nasa abroad. Nay, kausapin mo sila. Anong pangalan ng anak mo?
Eh, Marlene, Marlene Mancha.
Marlene?
Mancha.
Mancha? Yung isa?
Wala, isang lang.
Sabi mo kanina, Nay, tatlo.
Oo, ibang tatay nila.
Ah, yung iba, yung isa iba ang tatay. Pero kahit na, Nay, kausapin mo sila, maririnig ka nila. Ano pangalan mo ulit, Nay? Sige.
Esperanza de Vera.
Esperanza de Vera.
De Vera.
O, ayan. Ayan, mga kababayan, si Nanay Esperanza de Vera, nadaanan ko sa lugar na to. Anong lugar ito, Nay?
Gisa. Gisa po.
Ha?
Gisa.
Desert?
Gaset.
Gaset?
Gaset na ito.
Ay, gaset na ito.
Oo.
Ayan. At uh, sige, Nay, manawagan ka sa mga anak mo, ma maririnig nila.
Bigyan niyo akong tulong yun.
Opo, Nay, bibigyan kita.
Oo.
No. Sige, Nay, kausapin mo yung mga anak mo, Nay.
Oo.
Oh. Saan na yung pera ko, Nay? Magkano ba gusto mong pera, Nay?
Kahit sa lebo,
Ay, isang libo. Anong gagawin mo sa isang libo?
eh, pagkain ko,
Ano ba gusto mong pagkain, Nay?
yung masarap,
Yung masarap. Ano ba yung gusto mong pagkain na masarap?
pakbet.
Pakbet. Ah, masarap ba yung pakbet? Yun talaga gusto ng mga taga Pangasinan, no? Pakbet. Pagka isang libo, di marami ng pakbet yun, Nay.
Oo. Sam,
Sige, Nay, bibigyan kita. Pero kausapin mo muna yung anak mo para padalhan din kanila ng ano, pambiling pakbet.
hindi.
Ayaw, ayaw mo na.
Ayaw, ayaw, ayaw ko sa kanila na.
Bakit?
Pababayaan ako.
Ay, pinapabayaan ka nila. Ayan. Ito yung pinakamahirap na sitwasyon, mga kababayan, no? Pag tumanda na si nanay, ayaw na sa'yo pag tumanda na.
Ayaw na.
Pero nung maliliit pa sila, gustong-gusto ka nila.
Kung mag, hindi ako pinababayaan sila.
Ay, hindi mo sila pinapabayaan. Pero ngayon,
Pinababayaan ako.
pinabayaan ka, kawawa ka naman, Nay. Gusto mo, Nay, ako na lang ang anak mo?
Eh, eh. Bigyan mo akong pera po siyempre.
Oo, bibigyan kita. Pwede ba mayakap kita, Nay? Na, kailan ka nayakap ng anak mo, Nay?
Oo. Wala.
Hindi ka nayakap?
Oo.
Pwe, madamot.
Damot.
Pwede ba kitang mayakap, Nay?
Oo.
Para maramdaman ko rin yung pagmamahal ng, nan- ng isang nanay.
Oh, ba, ba, mahal kita rin.
Mahal mo rin ako.
Oo.
Eh, mahal mo ba yung mga anak mo, Nay?
Oo.
Pero bakit ganun? Ba't di ka na nila mahal?
Pabaya mo na. Ang Diyos ang bahala sa akin.
Sinong kasama mong namumuhay ngayon, Nay?
Ako lang po.
Wala ka ng asawa?
Wala po, patay na.
Patay na. Sino kasama mo sa bahay?
Ako lang.
Ikaw lang. Okay ka lang, Nay?
Oo.
Sana, Nay, sana, Nay, mabalikan ka ng mga anak mo.
Oo.
Sana bigyan ka nila. Bigyan kitang pera, Nay, para may pambili kang pakbet.
Pa, gusto-gusto kong pa.
Opo. Marunong kang magbilang ng pera, Nay. O, ito. one thousand. O, magkano na yan lahat, Nay?
two hundred, two hundred,
Ha? Marunong pala si Nanay. Barya ibibigay ko sa'yo, Nay, para ilan na?
uh, three hundred,
three hundred. Bilangin mo, Nay.
five hundred,
Hindi, Nay. four hundred pa lang.
four hundred.
O, one, two, three, four. five hundred. Magkano ba yung gusto mong pera, Nay? Sabi mo kanina, isang libo.
Dagdag, dagdag, dagdagan mo sa libo.
Ayan, o. Six.
Six, seven,
Seven. Ilapag mo yun, Nay, para maayos mo yung pera. Ilapag mo muna rito.
eight.
Ano ba yung dala mo, Nay?
Well, binigay yung mayaman doon na
Binigay din sa'yo. Ay, yung mayaman. Anong binigay sa'yo nung mayaman?
bang, bang, bang.
Ha? Ay, binigyan ka ni mayaman ng bag. Galing. Bilangin mo yung pera mo, Nay.
Two hundred, one, two, three, four, five, six, seven,
Hindi, bilangin mo, Nay. Seven. Ilan na?
eight, nine, ten.
Ten.
Maraming salamat po, sir.
<laughs> Sana, Nay, makausap ka ng mga anak mo.
Oh,
I love you, Nay.
I love you, Dakong. I love you, Dakong.
Ingat ka, Nay.
Oo.
Sana makita ka ng mga anak mo. No? Laban lang, Nay.
Laban.
Oh, mag-pray ka lang ta- mag-pray lang tayo parati. Hindi hindi ka pababayaan ni God.
Oo.
Panalangin natin, mga kababayan, na si nanay hindi magkasakit dahil siya po ay mag-isa lang sa bahay. Paano na kaya si nanay, mga kababayan, pag siya po ay nagkasakit? Paano na kaya pag hindi na siya makalakad? Da-
Mamamatay ako sa gutom na.
Mamamatay ka sa gutom. Yung mga anak niyang inaasahan niya, mga kababayan, ayon kay nanay, hindi na,
May, ma, masarap ang buhay niya. Ta, kain ng kain sa, man, sa kiwan abroad.
ah, masarap ang buhay ng anak mo, kain ng kain ng masarap. Sana padalhan ka man lang.
Wala.
Nay, paano yun, Nay? Masarap ang buhay ng anak mo, kain ng kain ng masasarap, pero ikaw, paano ka?
Pabaya mo na. Wala. Kakain ako wala.
Kakain ka?
Kakain akong wala.
Kakain kang wala. Hmm? May kwintas pa si nanay, oh. No? Anong kwintas mo, Nay?
Oo.
Same kayo.
Patingin, Nay. Patingin.
Jesus Christ.
Sino?
Jesus Christ.
Meron din ako niyan, Nay.
Oo, Jesus Christ rin.
Ah, si Jesus Christ. Si God na lang bahala sa atin, ano, Nay? Sige, Nay, mabuhay ka po.
Mahal. Oo. Mara Esperanza de Vera.
Ano pangalan mo ulit, Nay? Esperanza de Vera. Salamat, Nay. Salamat at natagpuan kita. Masaya ako na pag-abot ako sa'yo kahit konting tulong. Sana may makain ka. Sana makakain ka ng maayos.
Maayos.
Salamat.
Maraming salamat po, sir, sa, sa God.
Para sa'yo talaga yan, Nay. Ah, ginaid ako ni God sa lugar na ito para matagpuan kita.
Oo, maraming salamat po, sir, pag, pagmamahal mo sa akin.
Para mat... Walang anuman, Nay. Yan ay kaloob ni God, Jesus Christ, ng ating Diyos Ama.
Opo. O-
Okay, ingatan mo yung pera mo, ha?
Opo.